Hello, another great day mga preps. So for today's video mga preps, pansin ko daw ka init gid sang panahon ka daw ka kapoy gid sang adlaw nga ni. Te, diri naman ko subong ah, diri sa ginatawag nila nga kapoy. Kung mag food trip ka daw diri, madula gid daw ang stress mo. Te, sabayin niyo naman ko di ah, food trip naman ta mga preps. Oo, amo man lang ang bulong sa aton nga stress, ang pagkaon sa adlaw-adlaw. Stress eating kuno hay ah. <laughs> Te, ari umpisahan ta sa ila nga cold drinks. Gwapo ang iya nga kulay no. Amo ni ginatawag nila nga blue soda. Sakto lang ang katamis niya kag gwapo gid siya, bulong gid siya sa init nga panahon. Shout out gali sa imo Boss Kebs, gwapo ang serbisyo ah. Gwapo diri mag-foods mga preps kay aside sa nami ang ilang nga pagkaon, gwapo pa gid ang ilang serbisyo sa aton. Minami pa gid ang lugar. Kaduwa nga gid order namon mga preps aring cheesy pizza nila. Solid, nagatunaw-tunaw gid ang cheese sa sulod sang pizza. Perti ka mananam siya kaunon. Nami siya pagkagat mo kay cheesy gid siya kag matunaw gid siya sa imo nga dila dayon. Katatlo nga gin-serve nila ning pasta alyo naman nila. Tilawan ta naman. With matching garlic bread pa na siya. Gwapo ila nga pasta kay hindi siya masyado dry. Kag mabal-an mo gid nga wala siya gintipid sa ingredients. Barato ila nga serving dire kag sulit na sulit gid kung magkaon ka di. Te, umpisa na ta na food trip guys ah. Kisabay-sabay ko na sila tanan para diretso-diretso na sa kage. <laughs> Nabusog gid kuya ako niya. Ti kay nabitin pa ko, naglakat naman ko di sa Jollibee oh, nag-order kay do nami gid mga pe pagtapos kaon. Te, madamo gid nga salamat gid ah. Bye.